Yan na. Alive na.
Hanap pa yung lipstick. <laughs>
So, ayan guys. Naglilinis na po kami dito. Yan o. Ma'am Elgin is watching.
Hello. Mga tansan at upos ng sigarilyo.
Oh.
Ito? Mm.
So, maganda rito. Ayan. So, ayan guys. Naglilinis na po si Mia.
Hi, good morning.
Ayusin mo yung ano mo.
Ay,
Ayusin mo na yung t-shirt mo.
ano, ang mga dahon, mga okay lang yan, mga dahon, mga halaman.
Ang ganda ng mundo, guys.
Ha? Baby, come here, come here. So, madami pa tayong mga upos ng sigarilyo dito, mga ano. Baby, yung bote na ilagay mo sa kantin later, ha?
Oo.
Mga upos ng sigarilyo, mga ano, ang dami, ang dami pa talaga.
Laki ang cellphone. Sigarilyo, sigarilyo. Sigarilyo di maubos. Ang kakalimot. Yan guys, so garbage po siya guys.
Kasi, ano mangyayari pag napuno na to? Ang farm, para yung upos ng yosi, ng ano, lahat. Hanggang dun na lang.
Hi Ma'am Shaira, Shakira, Ahil Nur, morning Mia Kaloka. Sexy mo na. So guys, magandang umaga. So ayan guys. Ito, sunod-sunod lang tayo nito. Para tayong aso.
O, diba? Ang daming upos ng yosi. Ano to? Lupa? Ganun lang yan.
Hello Ma'am Burnett Omaya Nubin. Good morning, Mia Alex. Hi Ma'am Meds Abril, nagagit me ni Adengen. Hi Lovely Burns. Good morning, Mia.
Morning.
Hi Jose Barlow. Morning, Mia Maganda. Hello Sir Sina Cecil. Good morning. So ayan. Mabait siya ngayon ah. Ngayon lang yan eh. <laughs> Charot. <laughs>
It's a plastic. Kailangan walisin.
Kaya nga, Ma'am Elma.
Hmm? I told you, ang dami. Hindi ko lang ito. Ah, may color lahat yan eh. I mean, may color sila. Tapos aluminum. So,
Para kang ano ah, dinosaur. Charot. <laughs> Ang ki- ang ganda mo naman. Ting- tingin ka sa camera, tingin ka.
hello.
<laughs> Love you.
Sabi, kailangan maaga yan.
Ay! <laughs> Ay, pabe. Hi, Mamel Chris Sabino. Mia karon po kita nimo nakip nikapot bug silhig maayo unta pirmi na. Talitha sila naubos na niya Hana walis kanina. Haha. <laughs>
Hmm? Ano yan? Sige nga. Sige. Oh, ana. Mga dahon-dahon, pero pag mga ano, hindi. Kailangan alisin na. Manual yun.
Sana maging mabait na lang siya palagi. Kaya hindi nagmukhang dinosaur eh. Ayan na guys, so dinosaur.
Ako ito yung dinosaur.
<laughs> Ay.
Yan, ako na dito, dito, be, plastic. Ang mga tansan kasi hindi nawawalis ng ano, ah, an- ano yan eh, parang naka sumisiksik sa ano, sa lupa. Oo.
Dapat may background music. Ha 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 ha. <laughs> Charot. Hi, lovely Torias.
Dami. Oh, ito pa, oh. Ano pa yung ano natin, oh.
More good morning, Mia. Ayan guys, oh. Wow, ang dami na. Mm, kinakamay pa niya guys. So yan guys, malapit.
Mga tansan di nawawalis yan. Walis.
So yan guys, kinakamay na niya guys.
Ano ba, oh, diba? Project ko yan eh.
Project?
Oh.
School? <laughs>
Project.
So guys. So yan guys, kinakamay na lang guys. Pati yung puno, kina... <laughs> pinuputol na guys.
<coughs> Dapat dapat ito no smoker, no, no tansan. Opo.
Parang may daw dito bottle. Wala, dili oh.
Tiga rin di maubos. So guys, may tao po sa ana-ana guys. May nag-ana-ana sa house guys.
TANSAN, mga bottle. Takip ng mga bote, mga ganyan.
So yun guys, nandiyan si Amanda guys oh.
Eh, eh, oh. Hmm, diba? Oh. Oh, diba?
Sus!
Kabalik ko.
Mukha. Mukhang ano.
Ano?
Wala. Murag ano, cowgirl, cowgirl. Kinakain yung ano, yung sagbot. Charot.
Ah! Ang dami natin naiipon mga mga cigar cigarette butts, uh, cigarette butts and um bottle cap. So,
Buttercups. Baka buttercup. <laughs>
bottle, ano, takip ng bote.
Guys, oh, umupo na yung dinosaur guys. Huy, dinosaur.
Ang dami. Ang dami!
Pag wala ng dahon, ayan oh, madagan oh. Yan, putulin mo lahat.
Mau ba? Ang da- ang dami.
Yes,
Oh. Nadiri. <clears throat> Mm. Ang dami.
Yan pa oh. Oh. Ayun, ano yan?
Ito pa.
Mm, kamayin mo lahat, kamayin. Ayun. Yun oh. Kita mo yan? Pulutin mo.
Hmm. Ang dami.
Yan oh, dami oh. Ayun.
Hoy.
Ito guys oh, mm, di ba? Kahit saan saan nila tinatapon ng ano. Yung uh, upos nila dito guys. So yan oh. Dalawang upos. Si, tapon natin guys. So ayan siya guys.
Grabe.
Ayan guys, dalawang upos. Charis.
Yan, yan pa lang eh. Dito pa lang sa, dito pa lang sa side na to. Kabila.
Guys, kinakamay na niya guys. Napakabait, napakabait nito ni Mia. Kaya nga mahal ko to eh.
Asa? Asa?
Huwag na tayo mapabebe kasi baka may magalit. Kaya ka, stay lang tayo, good boy. O yan, dami.
Kasi pag standard kasi na walis, hindi mo wawalisin lahat. Mga dahon, mawalis mo. Pero ito mga to, ano to eh?
You know, you know? You know?
Sumisiksik to sa lu sumisiksik to sa lupa.
You know? Kita mo to? Ano?
Ay.
Hi Prince Rasta, kasi nag-video kay Mia, pakita na ang B. Haha. <laughs> Nakakahiya naman. <laughs> Maulo sa to eh. <laughs> One hour warranty lang po kabaitan niya. <laughs> Ngayon ko lang siya nagwalis umaga pero pero may mga iba naman siya ginagawa dyan. Hindi lahat need pakita sa live. Yay. Thank you. Hindi mo na ako mapakita sa cam kasi wala. So ayan. Reveal ko ng face ko kung sino talaga ako. Charot. <laughs> Mayana. <laughs>
Mm. Not here.
So here we go.
Whew. So this is our collection of um upos ng yosi tsaka tsaka mga dami. Ito mga walis agad din. Pupulutin mo talaga.
Yeah. <laughs>
Whew. Ano ito? Ang dami. Ang dami talaga.
Hi Aliza from Kuwait.
Ito, ito, ito ba?
Kuwait.
Ito ba?
Maglinis, wag na ipakita ang dumi. Talita siya, bakit siya, sinabi ba niya sa'yo for the batay mo ba siya twenty-four hours? Yan, nag- nag-aaway na sila. <laughs> Ma'am, mabait po si Mia. Oo nga, mabait naman siya. May buntag Mia and Alex, have a great weekend watching from Germany. Hello po sa inyo. Good morning. Hindi nasusukat ang hindi nasusukat sa pagwawalis o paglinis ang kabaitan ng isang tao kahit isang oras siya magwalis, maglinis, ibig sabihin hindi na siya mabait after nun. Huh? Ano ba yun? Ah. Hi, Ma'am Del, sterilize mo kamay mo, Mia. Bacteria yan. Wahahaha.
Ah, dito, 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 dito tayong part.
Butan si Mia, char. Diyan nga tulog ka pa, Alex? Hindi. Hindi ako natulog. Magdamag akong gising. Kasi naglilinis ako. <laughs> Hindi ako natulog, ah. <laughs> Shout out dek hang Mary Antoinette Takeru. Takeru, Takeru, charot. Hi, Ma'am Heidi. Morning, wow, ang sipag. So, ang bait ni Mia, twenty-four hours gising. Hindi natulog.
Hi! Good morning!
Good morning sa lahat.
Good, good morning mga mau.
So, ayan guys. Napakabait niya talaga. Hi, Ma'am Sonia Ubatay. Good morning.
Thank you sa ating assistant na si Ken. Ang dami namin ako mga tansan. Target namin is tansan at upos po ng uh, sigarilyo. So, mag-accumulate kasi lahat yun. Ah.
Ang bait mo, no? <laughs> Dito lang talaga ako. Gusto ko masaya kayong lahat. <laughs> twenty-four hours gising, delikado <laughs> yan, Ma'am Kimberly. <laughs> Charot lang eh.
Hindi ah.
<laughs> Wala, eh, natutulog kami.
Wala, uy. Tulog kami.
Maaga lang kami nagising kasi mabait kami eh. Good morning, watching from Tokyo, Shirley Kukun Yamam- Yamamoto. Yamamoto. Morning, Mia Kaloka, shoutout watching from K S A. So ayan guys, na, may kain dun sa kabila guys. Gutom ako, charot. <laughs> Ayan guys, lapit na tayo guys, pero kasimot ng ulam. <laughs> Joke, joke.
Okay. Yosi TANSAN. Yosi TANSAN. Hindi yun.
So ayan, inubos na niya pati yung yuta. <laughs> Tama na, please lang. <laughs> So, hi Ma'am Sonia Dai, nadiligan ka ata. Grabe ang energy mo. Iwan ko ba nito? <laughs> Ayan no. So, sobrang ano, mga powerful ngayon. Ah. Gising na gising, buhay na buhay ah. So ayan guys. Pati yung lupa, nililinis na. Happy birthday, Mia. Ay, oh, butan kayo. Asa kang, asa kang tukanan ni, tagian ni. Kay butan man kayo ni, naunsa man ni siya. Puro lagi sila nga butan lagi. Na-energetic lagi sila karon lagi.
Ah, daghan ang tanang ano, youth, um, na,
So ayan guys, kinakamay na niya guys. Oh guys.
na ano, daghan, project ko talaga to even before, like,
Hindi ko alam kung kakainin ba niya to o itatapon. <laughs> Tawa, tawa sila.
boy,
Sige Idol Alex. <clears throat> Talaga ulos Mia ang kiss mo. Uy! Good morning, umaga pa.
eh, puno na yung dustpan.
<laughs>
Woo! Nagpapag okay.
Yan si Brenda, oh. Nalilinis na.
Kamayin, alam mo, kakamayin talaga to. Even before kinakamay yung mga tansan, mga ano, tansan.
Huwag nang kamayin.
Hindi, hindi mo mawalis eh.
Huwag mo nang walisin. <laughs>
May ipon yan.
Gamitin yung mata mo para makuha. <laughs>
May ipon kasi yun. Clean, clean eh.
Linis na, mukbang later. <laughs>
Ano ko?
Iwan ko ba dito? Bakit nag-energetic yung dalawa nito? Ano kang kinakain nito kagabi? So ayan guys. Para kong aso guys. Pasunod, pasunod-sunod lang. Wala ginagawa. Ayan guys. Punta na punta kami doon sa ano, <laughs> garbage area. Ayan guys. Dito lang ako kasi walang signal dyan eh. Baka mawala. So ayan guys, may gloves naman eh, pero hindi na ginamit guys.
Hindi natin gloves yan. Pang ano yan, pang mga ano.
Ay.
Ito oh, tingnan mo. Pangit. Ang hirap alisin. Kakamay mo talaga. Diba?
Hi Robert Christian Smith Reyes. Good morning din sa'yo. Sarap magkape ngayon ah.
Magkakape tayo later.
Gusto kong magkape ng gatas. Kape pero gatas. <laughs>
Huh?
Kamao de maghinlo de ay kamalo de maghinlo. Kama kama kamao de na siya maghinlo. Aw. Di man ko kasabot uy.
Ano? Dami.
So ayan, may kasama tayong dinosaur. Oh, matansa mo dito, marami oh. Oo, oh, mo.
Ano tansan?
Buhay pa nga tayo, nilalangin naman tayo eh. Bien.
Woo! Hey, si dito, ang dami. <laughs> May bot, may bote pa dito. Ano, bote oy? Ay! Yan, oh.
So ayan guys.
Sino ang tapon? Oh, ang dami dito, oh. O, diba?
Ibig sabihin compounds.
Bio, I mean, bio, biodegradable man gud ang ano ng upos ng sigarilyo, pero pag tanan ano siya eh.
Nandito po. Nandyan siya. Nandyan siya, oh. Ayan.
Daghan tayo. Biodegradable siya cotton.
Good morning, good morning, good morning.
Cotton siya pero pag naipon yan, dami yan. Parang ano yan eh. C C B is also cleaning there. C C B is there cleaning.
Hmm. Yan siya, naglilinis.
Whew. Mer ano, ano tawag dito?
Sino-sino po naghanap kay Brenda, nandyan po siya.
Ano to? Motol.
Mutol Jack.
<laughs>
Namutol siya, namutol. Yan yung pusa natin, oh.
Gani.
May ano, may pak sa ulo.
Oh, dami yan. Oh, di ba? Kahit dito, oh. Pupulutin mo yan. Eh. May, may color kasi ito mga to. May puti, may, may brown, may Marlboro Lights, may... Nag-iyosi din tayo dati, so alam natin. Marlboro Lights, merong ano yan. Marlboro Brown. Tanan. Di siya baba, di siya baba. Sa baba.
<laughs>
Ano? Yung project natin eh.
Ay, Lord. <coughs>
So this is our, um, dito madami to kasi nagkalit na lang sa Nasa, nasa lupa ang mga tansan.
Wala signal.
Hmm.
Good morning, magandang umaga. Ayan.
Hmm. Ay, may langgam.
Ano ba yan?
May langgam.
Yeah, ano mo?
Dahil lang kang dito eh.
Taas naman tayo ta. Ayun na. Ayun ka, mauna ka.
So, ayun na nga po guys. Ilang minute, ilang minutes na lang. Ayan. Uy, grabe. So, marami pa tayong lilinisin. Lilinisin natin buong farm, guys. Thank you so much for joining. And this is Mia Kaloka and your co-host. See you later. Dami pa.
Bye-bye!
Dami. Tara na. Tapos.